Hello, magandang umaga po mga kapatid. Brother Mike po ng Tribes Cavite. Ang passage po natin ngayon ay matatagpuan po sa Jeremiah chapter one verse seventeen. Ang sabi po, humanda ka at magpakatatag, sabihin mo sa kanila ang lahat ng iniutos ko. Huwag kang matatakot sa kanila, kundi hahayaan nga kitang matakot kung ikaw ay nasa kalagitnaan nila. Naranasan niyo na po bang may ipagawa sa inyo? Then yung pinapagawa sa inyo ay feeling ninyo hindi nyo kayang gawin dahil wala kang kakayahan sa bagay na iyon. Well, mga kapatid, sa buhay po ni Jeremiah, ganito po yung kanyang nararanasan o naranasan, no? Ang Diyos ay nagbigay ng isang misyon kay Jeremiah na kung saan bilang isang propeta sa bayan ng Diyos. Ano po bang ibig sabihin ng propeta? Ibig sabihin po ng propeta, ang isang propeta po sa Lumang Tipan ay ang isang taong ginagamit po ng Diyos upang ipaalam yung kanyang mensahe sa mundo, sa kanyang hinirang o sa isang tao o kanino man, no? So, pero si Jeremiah ay walang ganong kakayahan, no? Ana magsalita sa harap ng maraming tao. Ngunit ano yung sinabi ng Diyos sa kanya? Sabi po, Jeremiah, bago kita nilalang sa tiyan ng iyong ina, pinili na kita, at bago ka isinilang, hinirang na kita para maging propeta sa mga bansa. Una pa lang po, si Jeremiah ay pinili na at hinirang ng Diyos, hindi pa man siya isinisilang para sa isang bagay na dapat niyang gawin para sa kalooban ng Diyos, no, sa kanyang bayang Israel. Ano-ano ba yung pinapagawa sa kanya ng Diyos? Ang sabihin sa bayan ng Diyos na sila ay parurusahan dahil sa kanila, no, sa kanilang pagtataksil, no, sa pamamagitan ng pagsamba nila sa ginawa nilang mga Diyos-Diyosan, no. Bilang isang tao, alam mo na sa sarili mo na mahirap ang ganong gawain. Then sa panahon niyang yon, siya ay bata pa para maging propeta, no? Lalo tigit kung sasabihin mo ay hindi magandang bagay. Kaya naman ang takot po ni Jeremiah ay ganoon na lang po talaga, no? Paano ba ito binigyan ng lakas ng loob at tapang ng Diyos para gawin ang mga ipinag-uutos niya kay Jeremiah? Sabi po niya sa seven. Subalit ang sabi niya sa akin, huwag mong sabihin bata ka pa. Pumunta ka sa mga taong sasabihin ko sa iyo. Ipahayag mo sa lahat ang aking sasabihin sa iyo. Huwag kang matatakot sa kanila sapagkat ako'y kasama mo at iingatan kita. Akong si Yahweh ang nagsasabi nito. Isang pangako po ng Diyos kay Jeremiah na siya po ay sasamahan, no? Sasamahan, iingatan sa lahat ng, sa lahat, kumbaga, ingatan, no?
Ang kasiguraduhan po kung bakit kailangan niyang panghawakan ay ang Diyos mismo ang nagsabi na akong si Yahweh, no? Akong si Yahweh ang nagsasabi nito. Sino pa si Yahweh? Bakit kailangan pagkatiwalaan at bakit kailangan mong panghawakan yung kanyang sinasabi? Sabi nga po sa Exodus, no? Doon kay Moises. Si Yahweh ay nagdaan sa harapan ni Moises at sinabi niya, akong si Yahweh ay mahabagin at mapagmahal. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong ipinapada, ipinadarama ang aking pag-ibig at ako'y nananatiling tapat. Tinutupad ko ang aking pangako maging sa libo-libong libo-libo at patuloy kong ipinapatawad ang kanilang kasamaan, pagsuway at pagkakasala. Ngunit hindi ko pinapalampas ang kasalanan ng ama at ang pagpaparusa ko'y hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Yan po yung sinabi ni, ni Yahweh kay Moises, no? Sa panahon pa lang po ni Moises, ipinakilala na ni Yahweh yung kanyang sarili kung bakit sa kanyang mga lingkod ay lagi niyang sinasabi na akong si Yahweh ang nagsasabi nito. Dahil yan po yung kasiguraduhan na matutupad at dapat mong panghawakan, no? Ano pa po yung sabi sa seventeen? Humanda ka at magpakatatag. Sabihin mo sa kanila ang lahat ng iniutos ko. Huwag kang matatakot sa kanila, kundi hayaan nga kitang matakot kung ikaw ay nasa kalagitnaan nila. Kailangan niyang humanda. Kailangan niyang mag-prepare, no, sa ipinapagawa sa kanya o inuutos o kumbaga inuutos sa kanya, no? Inutusan po siya at may pangako para sa kanya. Pero ano po yung sabi? Humanda ka, may dapat kang gawin para masunod yung ipinag-uutos sa iyo. Ano pa po? Magpakatatag ka. Sabi nga po niya, bata pa siya at feeling niya hindi niya kaya. Pero kailangan niyang magpakatatag at maging malakas sa bagay na gagawin niya. Hindi niya kailangan matakot dahil una pa lang ay binigyan na siya ng kasiguraduhan na hindi siya pababayaan at lagi siyang sasamahan. Pero kung patuloy siyang mag- magiging duwag at matatakot, ibig sabihin wala siyang tiwala kay Yahweh. No, hindi niya kayang gawin. Kung, kay, kung, uh, kung kaya't si Jeremiah ay patuloy na matatakot, hayaan na lang ni Yahweh na siya ay matatakot. Ikaw kapatid, bilang isang mananampalataya, ano bang ipinapagawa sa iyo ng Panginoon? Ano bang iniutos sa iyo ng Diyos? Sabi nga po sa Mateo, di po ba sa twenty-eight, nineteen to twenty, kaya't habang kayo humahayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Yan po yung utos ng Panginoon sa kanyang mga alagad. Nautos din sa atin bilang isang mananampalataya ng Panginoon. Ikaw na isang mananampalataya, takot ka ba na gawin ang utos sa iyo?
Kasi nakakahiya, kasi wala akong alam, kasi baka pagtabuyan ako, et cetera, et cetera. No? Kapatid, pansin mo sa lahat ng utos ng Diyos sa kanyang mga lingkod, laging may kalakip na pangako. No? Sa kanyang mga alaga, nandun po yung pangako, tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Maging sa atin po mga kapatid, lagi nating kasama ang Diyos saan man tayo magpunta hanggang sa katapusan ng mundong ito. No? Isang utos na dapat gawin para sa kanyang bayan, utos na may kalakip na pangako upang matupad ang mga misyon sa mundong ito. No? Magandang umaga po at patuloy po tayong pagpalain ng ating Diyos.